Dalawang taon nakalipas noong twenty twenty-two yan at grade eight pa lang ako.
Hello, Master, ikaw ba yan? Kamusta na? Okay lang ako, mamaya pala may online class tayo. one o'clock P M sabi ni Mister Tayon. Ah, okay. Sige, bye. Excuse me, may online class pa tayo.
Sige, salamat. Hello, magandang hapon po. Ngayong aralin patungkol sa manasanhi at bunga ng ikadalawang digmaang pandaigdig upang malaman niyo kung anong ang nangyari. Kaya i-play ko na tong video na ito.
Magandang araw mga mag-aaral, lalong-lalo na ang nasa ikawalong baitang. How are you today? Sana namang makabuluhang talakayan ang magaganap sa oras na ito. Ating ipagpatuloy ang ating talakayan sa ikaapat na markahan Module two. Ang ating paksa sa araw na ito ay patungkol sa mga sanhi at bunga ng ikalawang digmaang pandaigdig. Pay sa digmaang sibil at nagkapag
Hello. Panoorin nyo ito sa... Isining ko na itong video na to sa sa messenger ng mga magulang nyo. At wala na tayong time. See you tomorrow and goodbye.
Ang dami kong gagawin ngayong araw.
Di ba may ano, kailangan natin panoorin yung video patungkol sa ikadalawang digmaan pandaigdig? Nakita mo ba pumasok sa online class si James?
Oo, nakita ko siya pumasok. Bakit?
Anong sabi mong video patungkol sa World War Two? Di ba hindi natin natapos yung video? Kanina kaya panoorin na lang natin? Saan natin panoorin yung sa Messenger ba? Oo, sa Facebook Messenger na yung G C. Goodbye, see you tomorrow.
Tonight is the night dahil hindi lang mga kapuso ang nag-aabang sa World T V premiere ng Pulang Araw, kundi buong cast at crew nito. Mula sa kanilang watch party sa Batangas, live natin makakasama sina Barbie Forteza, David Licauco at Sanya Lopez at nasa Pampanga naman si Dennis Trillo. Good evening, guys! <laughs> Grabe naman yung energy dyan, guys!
Magandang gabi, magandang gabi sa inyong lahat. Sa lahat ng mga nag-aabang kasabay namin.
Sia, magandang gabi.
Kamusta kayo?
Obviously, excited na po ang lahat. Andito po ang buong team ng Pulang Araw sa likuran namin, ang aming direktor at syempre ang aming ah, ibang cast ng Pulang Araw. Ready, ready na po kaming manood sa unang gabi.
Japan has initiated an unprovoked attack on the United States. All residents in the Asia-Pacific region are strongly advised to take the necessary precautions.
Walang sino man noon ang nag-akala na may mangangahas na iba pang dayuhan na aagaw sa Pilipinas mula sa kamay ng Amerika.
Eduardo, iingatan mo lagi ang iyong kapatid.
Ito ay haklong sa mga totoong kwento tungkol sa nangyari noong panahon ng mga Hapon. Ikadalawang digmaang pandaigdig mula noong nineteen forty-one hanggang nineteen forty-five.
May pangalawang presidente na rin ang Pilipinas. Si President Manuel Quezon, na nahalal na Pangulo noong nagdaang Nobyembre kinse taong nineteen thirty-five sa ilalim ng gobyernong Commonwealth bilang paghahanda sa aking bansa sa independensya na ipinangako ng Amerika na kanilang ipagkakaloob raw sa Pilipinas sa darating na taong nineteen forty-six. Sa wakas,
Hello, Michael. Totoo ba ito? Si Manuel Luis Quezon ang ikadalawang Pangulo?
Oo, bakit mo tinatanong yan sa akin?
May nag-share sa akin tungkol dito. Nakita mo na sa Facebook yon? Na-share ko yung sa'yo.
Hindi ko pa nakita.
may pangalawang presidente na rin ang Pilipinas. Si President Manuel Quezon.
Ah, okay. Tara, ipaliwanag ko sa'yo. Si Manuel Luis Quezon ay isa siyang ikadalawang pangulo ng Republika ng Pilipinas. May ganap na eleksyon noong November fifteen, nineteen thirty-five kaya yung Pulang Araw. Impormasyon patungkol kay Manuel Luis Quezon ay tama ayon sa Wikipedia website. Kahit tanong mo sa N H C P para malaman mo ito.
Ah, ganun ba? Okay, salamat sa tulong mo. So, yung impormasyon ng Pulang Araw ay tama? Bye!
Manuel Luis Quezon, known as Ama ng Wikang Pambansa. Nabanggit ito sa Pulang Araw G M A Historical Drama Series two thousand twenty-four ayon sa impormasyon patungkol sa kasaysayan ng Pilipinas, si Manuel L. Quezon siya ay dating ikadalawa Pangulo ng Republika ng Pilipinas noong panahon na iyong.
Good morning, class. Aralin na yung tungkol sa Constabulario. Alam niyo kung ano ang Constabulario? Hindi po namin alam. Okay, ipaliwanag ko sa inyo ito. Pero kailangan nyo ito panoorin.
Tao po. Tao po. Opo. Magandang gabi ho.
Ang konstabularyo noong panahon ng mga Espanyol sa Pilipinas ay isang grupo ng mga opisyal na responsable sa pagpapanatili ng kaayusan at kapayapaan sa mga bayan at probinsya. Ang mga ito ay katumbas ng mga pulis o sheriff sa kasalukuyan.
Goodbye, sir. See you tomorrow.
Ng mga Hapon sa kasaysayan ng Pilipinas. Makalipas ng ilang linggo sa digmaang ito, ay umatras sina General Douglas MacArthur na noon ay pinamunuan ni Manuel L. Quezon bilang Pangulo ng Pilipinas.
James, may kwento ako sa'yo. Ano po yung tatay? Noong panahon ng mga Hapon, yung tatay ko na lolo mo, dati isang guerilla noon, lumaban siya sa mga Hapon. Noong twenty twenty-one, nakita ng ate mo yung lumang identification card. Kaya pala may nakita ako sa Facebook post no, noong pandemya.
twenty twenty-one, nagpost kong ate ko sa Facebook account niya. May nakita siya sa aparador ng nanay ko, lumang identification card ng lolo namin, noong panahon ng Hapon. Ikadalawa digmaan pandaigdig, bilang isang gerilya.
Nay, ano ito? Yan nga yung dating identification card ng lolo mo. Noong panahon ng mga Hapon, yan hawak mo. Post ko sa Facebook ito.
我は官軍我が敵は天地入れざると敵ぞ。敵の大将たる者は古今無双の英雄で、これに従うつは者は共に評価決死の死、鬼人に恥じぬゆある。